Niya, paano niya? Gamot lang yan.
Ano na, hindi, nagpaano naman siya, CT scan naman siya.
Ano naman ang result?
Hindi ka pa dyan, eh.
Hindi mo talaga alam yung buhay, no?
Kanan mo yan.
Wala man, nakaka-apply pa lang yan eh.
Pero ano talaga yun siya, eh?
Ang lalaki na ng ingrown mo. Diyos ko, Lord, ilang buwan to man? Ang tagal-tagal na.
Tagal na, eh, nilagyan ko lang nga yan ng ano, eh, Cutex kay mabali nga, eh, bali ra gihapon na. Yan, pag may Cutex ako, nilalagyan ko lang yan, may Cutex kasi ako. Cutex lang. Ako marunong maglinis eh. 10 ang labas natin, di ba?
Sabi ko, yung kumare ko na hindi nagpapalinis eh.
Naku, araw-araw ka pa naman nandyan lang sa pabrika.
Ang laki, oh.
Ito lang yan.
Putulan ko to konti ah. Para magpantay sila dun sa kabila. Super, super talaga.
<laughs> Ilang buwan na nga.
Oo, alam mo itong mantsa na to, hindi nakukuha.
Pag wala kang ginagawa, sa isang buwan,
Kuripot kasi. Ay, kalami. Oh, nakuha lahat.
Laki, no? Pati na yung ganyan. Paa ko yung dyan. Kinakamot ko na yung dito. Kasi ano, Dry skin lang pala yun.
Dry skin.
Ano sabi ni Mike? Mili.
Ah, nandyan pa kasi yung ano. Susunod siya, ihahatid din yan ng asawa niya. Pumunta yan sila dun eh.
Grabe.
Yung mag-asawa.
Grabe, oh.
Nagtagay kami.
Grabe, Mars. Agay, Diyos ko.
Huwag ka na magtaka.
Agay. Inipon mo na ilang buwan to. Agay. Kamote ko ni.
Yan, pati yung dry skin niya. Minsan kinakamot ko yung bawat gilid dyan. Kasi pala dry skin. 3 buwan na ba yan, Mars?
3 buwan ka dyan. Tagal-tagal na yan.
Ah, matagal. December pa yun ah.
Oh, December. Laki, oh.
January, February, March, April. Ah, tagal na.
4 months.
Ha? 70 Mars, no?
80, Mars.
18 na ngayon.
Wala na kami kitain sa 70. Grabe, oh. Hey.
Hindi. Kati pa, ayan yung kati pa. Wala na.
Hindi, anong wala nandito sa bungad.
Ah, yung dry skin. Kaya makati.
Nakasuksok sa lalong. Ayan, oh. Immune yan si Mars dun dun. Di ba, Mars? Ayan ang naiwan eh. Tindi ng dry skin mo, Mars. Yung mga tipong kaya pala makati na eh.
Kati nga. Kasi daw, ang laki na ng ano.
Di talaga ako marunong maglinis sa paa ko.
Iabaw kahit sino naman.
<laughs> Nahihirapan ako. Buti hindi na ano yan, Mars, nga ano ko yan, sarili kong lugit ko.
Lugit mo? Ang kaya daw.
Sabi ko, ay, hindi ko na lang ano, putulin pala to kasi baka mama,
Nalugit mo naman talaga kasi andito uputol.
Oo.
Nasa kalagitnaan ano.
Paano kasi Makati na wala na ako talagang time pupunta pa. Sabi ko sa'yo, puntahan mo ko. Hindi ka pupunta.
Ikaw na gid ang walang time.
Wala naman talaga kahit pag ano ko, sige layas kasi.